Nasa kustodiya na kang otoridad ang duwa sa apat na sospek sa pang-aabon sa sarong tindahan sa Purok tres kan Barangay Pamorangon, Daet, Camarines Norte, kang nakalihis na Biyernes, Nobyembre disiyete. Sigun kay Police Captain Joy Aragon, ang Deputy Chief of Police kang Daet P N P, personal na ipig-turnover sa inda kang mismong tagsadiri kan tindahan asin tanod sa lugar ang duwang sospek. Sa investigasyon, pasado alas dos ning maagahon kan parehong aldaw, kan laogon kan mga suspetsado ang nasambit na tindahan. Alas singko ning maagahon kan pareho man na aldaw, kanan mga ini ang magkaarestar matapos na mahiling kan tagsadiri kan tindahan sa pusyon kan mga sospek an mga hinabunan sa saiyang tindahan asin tulos man na naghagad akudir sa barangay. Kabali sa mga nalalay kan mga sospek ang nagkapirang paninda, sling bag na may laog na kwarta, asin iba pang makantidad na gamit na abuton sa singkwenta y singko mil tresyentos pesos.
So ang ginawa, ang ginawa nitong ating biktima ay nagkunwaring pasahero at pinuntahan yung tricycle and uh, nakiusap doon sa lalaki na andun sa tricycle, doon sa mga suspect, na ihatid siya doon sa unahan.
Mm-mm.
At may kukunin lang daw, may, nagkunwari siya na may kukunin. So pumayag naman itong ating mga suspect. And nung pagdating doon sa unahan, na malapit na doon sa outpost, doon na siya nagsisigaw uh, na siya ay ninakawan. At tinuturo nga niya yung uh, nakasakay doon sa tricycle na siya rin sinakyan niya.
Mm-mm. Binisto ang duwang sospek na si alias Marco, disiyotso anyos kan Barangay Mokong, Basud, Camarines Norte, asin ang kinse anyos na lalaki na residente kan Barangay Pantalan, Basud, Camarines Norte.
Naakit sila ng mga ng mga kaibigan na kumbaga out of school youth na katulad niya na pasama sa hindi magandang gawain. Kung maaari po ay dapat ay uh, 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 i-guide nila yung kanilang mga anak at huwag nang hayaang lumabas pa ng gabi.
Sa presente, nasa kustodiya na kang Daet M P S ang disiyotso anyos na sospek, asin nasa ngatanin ning kasong pangaabon, mantang ipig-turnover man sa D S W D ang kaibanan kaaning kinse anyos na lalaki para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.